Before ako pumasok ng Pepsi, talagang kasi breadwinner nga. Sabay kami ni Jomar o ni Papa Joms nag-apply sa Pepsi. Pareho kami na hired ni Jomar. And akala namin yung papasukan namin is pareho kami madidistino dito sa Naga. Dumating ang araw na nagre-requirements na kami. Isa pala ay madidistino sa malayo. Tapos isa ang pipiliin nila na madistino dito sa lugar namin sa Naga City. Noong time is, kinausap ako ni Jomar. Alam mo yung gaano siya mag-intindi ng sitwasyon, ng tao. Jam, ganito na lang. Hindi na lang daw siya magpapatuloy na pumasok dun sa company para ako na yung piliin na ma-hired dito sa lugar namin. Kasi sabi niya, mas kailangan mo ng trabaho ngayon, mas madaming kang sinusuportahan, may pinapag-aral ka pa. So, ako naman, sabi niya sa sarili niya, ako naman dyan, ay kaya ko pa naman. Kasi kahit papaano nag, nag-extra income naman sa chili oil noon, tapos dun sa manukan, yung pangapritong manok. And then, ako noon is parang sabi ko, hindi Joms, wag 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 mong ano, wag kang magpaubaya kasi dahil kay mas kailangan ko. Kailangan mo din. Pero napatunayan ko dun si Jomar, sobrang, alam mo yung sobrang kaibigan. Sobrang kaibigan, halos ah, kapatid na ang turing sa akin. Ganon din sa turing ko sa kanya. And then, Monday pinapa-report na kami. Hindi na nagpatuloy si Joms. Nag-give way na siya sa akin. Habang pumapasok ako sa pumasok ako ng Monday ng company, sobrang nasad ako. Pero alam mo yung sobrang tulong sa akin na nakapasok ako and then sa Naga City, dito mismo sa lugar namin. Sobrang mapagbigay si Jomar. Sobrang maalalahanin sa pamilya, sa barkada. Kaya madaming madaming nagmamahal sa kanya. Madaming barkada, mga tinetreasure na barkada. Nag-iisip dun sa picture, lahat po yun magbabarkada.